Habol, ano, si Haji Camino from uh, Brigada News. Haji?
Kong Pao, morning.
Ay, morning.
Habol lang isa. Ah, sabi kasi ni Attorney Harry Roque, yung Pilipinas na lang daw po ang bangag na bangag sa I C C.
Hmm.
Kasi meron na daw po mga nagwi-withdraw isa-isa, yung Hungary nabanggit po niya. Ano pong <laughs> ah, comment niyo doon, bangag na bangag na daw po. Yung Pilipinas na lang daw po ang ah, parang nag-ano sa I C C.
Uh, Harry Roque topic lang. Kasi the V P herself already uh, came back to the Philippines and then uh, mismong yung head ng legal defense team ni uh, Pre- uh, former President Duterte said uh, hindi part si Roque ng uh, legal team doon sa The Hague, Netherlands, pero hindi pa rin po umuwi si attorney na pinaghahanap pa rin po ng mga authority, otoridad.
Hmm.
Reaction lang po ko.
Hindi pa uwi siguro <laughs> yun. Baka hindi na umuwi yun nitong mga susunod na taon. Ewan ko. Um, hindi ko alam kung paano siya nag-iikot eh. Eh, palagay ko hindi pa babalik yun. Hindi ko masagot. <laughs> May mga sarili siyang rason. Siguro may mga, meron siya mga kailangan balikan dito. Sabi ko nga, may mga, may mga kaso siya. Saka meron po yung inaantay na napatawag sa kanya sa Kongreso. Eh, alam naman po natin lahat yun. Pero sa palagay ko, hindi pa po siya uwi. Personal, ano ko lang yun, uh, opinion.
Mm. Pero sir, how how does it look like? Kasi dati naman ding uh, part ng congressional body si Attorney Harry Roque, pero yung contempt order na alam niya rin naman kung paano nagpoproseso o paano tumatakbo ay uh, tinatanggihan niya rin po ngayong uh, sitwasyon.
Hmm. Well, tinatakbuhan nila yung ano, tinatakbuhan nila yung proseso, tinatakbuhan nila yung Kongreso, tinatakbuhan nila yung yung mga dapat nilang harapin. Ganun lang naman po kasi, ganun lang naman po kasimple 'yon. They are they are running away and traveling to different places. So baka nag-e-enjoy siya dun sa Netherlands, na-enjoy niya yung biyahe niya. Ewan ko kung nandun pa rin siya. Kasi balita ako, maganda daw ang klima dun.
Kung follow up na lang. Kasi uh, in connection with that din, habang hindi siya nagpapakita sa mga otoridad natin, uh, vlog po siya ng vlog. I suppose right naman niya yun sa kanyang uh, uh, official Facebook page.
Oo.
Pero meron siyang uh, bagong vlog lang ngayong April seven, Kong. Ang sabi niya, uh, style daw na bulok ng uh, Administrasyong Marcos Junior yung ginagamit daw sa paglilihis sa China na parang may uh, ongoing issue daw, na may malaki raw na nangyayari. Parang, para lang daw mawala yung galit ng taong bayan against sa pag-aresto, kaya F P R R D reaction lang po, Kong.
Hindi, magaling sila sa ganun eh. Yun talaga yung yun talaga yung style nila na mas bulok. So <laughs> sa tingin ko talaga ano, forte nila lalo siya. Medyo Magaling sila sa ganong pamamaraan. Pero sabi ko nga, nakikita naman ng tao araw-araw kung ano nangyayari sa news natin. At matagal na po yung issue na yan sa tungkol dyan sa China aggression. Eh, never naman po sila nagka-comment, nagsasalita. Magko-comment lang sila in defense of the aggressive tactics of China. Pero pagdating po sa sarili natin bansa sa West Philippine Sea, eh hindi naman po sila nagsasalita. Kasi nga, hindi sila pabor sa pinaglalaban ng mga Pilipino.
Thank you, Earl. <clears throat> Marian Enriquez from T V five.
Morning, sir. Ah, sir, just wanna clarify lang po no, uh, further details po dun sa bagong dubious names na inilabas po natin na may mga, you know, mala celebrity kumbaga.
Hmm.
Um, meron po ba tayong detalye na pwede niyo po i-divulge sa amin kung was it, paano po ba ginamit yung pondo nitong mga to and even yung mga nakaraan? Was it for payment po ng rewards to informers, rental of, you know, safe houses, may ganun?
Kaya, kaya nga po, tinitingnan natin, Marian, yung angle nung mga nakatanggap naman, yung mga may records. Dahil baka dun sa part na yon, eh may makausap tayo, may maimbitahan tayo mga tao na pwede magpaliwanag kung nakatanggap nga ba sila at paano ginamit yung mga pondo na yun.
Sir, base rin po kasi doon sa guidelines nga po ng Joint Circular twenty fifteen dash zero one, idinitalye rin po doon yung mga bawal paggamitan po ng confidential funds.
Mm.
Base rin po ba doon sa pag-isa-isa natin nitong mga A Rs, eh, meron po ba tayo nakita na mga ganun namang detalye? Kumbaga, salaries, uh, mga incentives, meron ba tayong ganun?
Well, sabi ko nga, yung part na yon mas madidiscuss po dun sa Article two ng impeachment. Um, on my part, ang parang checking ko na lang, fact-checking ko, at sa mga kasama nating tumutulong, is yung sa re- records nila.
Mm-hmm.
Pero maganda kasi yung tanong mo dahil tingin ko it will form part of the sa pag ay, sa, pa, sa prosecutors para yun po ang gamitin nila.
Mm-hmm.
At syempre, maganda nga po na makita natin kung paano nila ide-defend ide-defend yun sa impeachment.
Mm-hmm. Thank you, sir. Sir, you also mentioned po kanina na no, pag nasa ground kayo, tinatanong kayo ng mga tao, madali lang naman ipaliwanag kung gumamit nga ng code names, no? Hmm. Napakasimple, susundin lang yung guidelines. Also po, uh, it was stated po doon sa Joint Circular nga twenty fifteen dash zero one kung paano raw po pwedeng strengthen yung accountability. Hmm. Lahat ng agencies po na nag-disburse ng Confi or Intel funds ay kailangan mag-submit quarterly po ng accomplishment report sa um, e- well, specifically din yung details and documentary evidence. Isasubmit po sa Office of the President, Senate President, and the Speaker of the House. So, um, tayo po ba, may kopya na po tayo rin ng mga to? Kung, kung sinasabi man na merong totoong mga pangalan sa likod ng mga to, kung yun man yung argument na, ng mga code names na to, Sealed man nito, parte po ito ng mga sinusumite sa quarterly po. Meron na po ba tayong copy nito from the, or nakapag-request na po ba sa Office of the Speaker?
Personally, ako wala akong copy. Pero sabi ko nga, um, ito yung hindi nila maipaliwanag eh. Um, C O A nga po ay nasabi po ng C O A na wala rin po sila. May list of names sila pero yung pert- yung pertinent na mga attachments saka mga kailangan po na kasama nung mga pangalan na to, eh hanggang ngayon po wala pa naman po. Siguro kaya hindi nila masagot, pero ako kasi minsan parang may point na ng frustration kaya inaasa po natin na talagang doon na po sa impeachment to lahat, yung bulto na to. Pero sabi ko nga, da, yung agam-agam ng tao, yung question ng mga tao, eh, hindi naman po tumitigil kasi nga wala pong paliwanag, wala pong sagot. Um, again, we were expecting na may executive session during the hearings kasi nga may confidentiality ito. Pero up to now, ganun pa rin po. Question mark.
Sir, uh, thank you. Also, clarify ko lang po, you mentioned kanina na um, sinadya man o hindi, may mastery na siguro dun sa paggawa po ng mga A Rs.
Yeah.
Are we saying na this has been the practice uh, maybe ever since their, uh, you know, how they spend their confidential funds pa po, Davao L- L G U?
Well, well it's, you, you would assume na ganun kasi nga po mula pa sa L G U level hanggang dito sa national level is ma- ma- may certain form of mastery. Eh, ang problema lang doon, wala po nag-question. Eh, ngayon, meron po legislative inquiry patungkol dito. Eh, kung may mastery ka na nga, actually, dapat mas madali mo na napaliwanag sana. Pero baka kailangan pa nila mag-doctorate kung kulang yung <laughs> masters nila. Kasi nga, um, big question mark po, not only in the hearings, but during the briefings pa. So, <laughs> hanggang ganito na lang po muna tayo. Tatanungin at tatanungin natin. Kung wala ma- makuha ang sagot, eh, sagutin nila sa impeachment.
Sir, last na lang. Do you think po, since uh, mukhang ito po yung naging practice, ganito rin siguro ba yung practice sa iba't iba pong mga ahensya and ngayon lang din po talaga tinignan mabuti?
Well, dapat po masunod yung proseso kung ano man ahensya yan, kung ano mang departamento yan. Sabi ko nga nung isang interview ko eh, kung may lumabas na problema at malaking concern, um, the House will not uh, hesitate to have a legislative inquiry about this. Kung ano man yan, kung ano mang departamento o ahensya. Dapat sundin yung tamang proseso.
Thank you, Marian. Uh, Ed Galvez from F E B C Network News.
Morning, sir. Sir, merong ah, ah, interview si V P Sara sa The Hague na ang argumento niya, walang nilalabas na pangalan doon sa mga drug war victims. Ano po ang tingin niyo rito?
Drug war victims?
Yes, sir. Yung mga napatay.
Ah, may mga pangalan po na nilabas during our
Pero yun ang inaano niya, wala raw mga lumalabas.
during our Quadcom hearings, nandun po yung pamilya nila, nandun po yung mga biktima. Ah, kahit di na po ilabas yung pangalan, nakita ko po sila eh. Nagsimba po sila sa Kongreso, nandun po sila during the hearing. So, legislative inquiry yun, hindi lang sali-salita, hindi lang sabi-sabi, hindi lang hindi lang ah, statements. Talagang nandun yung mga tao nasa harap namin. And backed up by forensics pa yung mga nangyaring ah, E J case. Oo.
Thank you, Ed. Um, wala nang physical uh, question siguro. Ito, may isang phone-in question lang from uh, Dominic Flores of Philstar dot com. Uh, Kong uh, would like to ask if the Confi Fund acknowledgement receipts will also be presented during the impeachment trial to show the public na may ganun nga pong mga pangalan na lumabas sa dokumento or possible pong hindi po ito ipakita.
Um, sabi ko nga, we'll leave it to the prosecutors. But I'm, <laughs> kung ako yung nandun sa lugar nila, that will form a big part of the uh, sa Article two, um, sa mga ebidensya po doon. Uh, kasama po lahat yan, I'm sure. Pero ayoko naman pangunahan yung ating mga prosecutor. Hindi po ako prosecutor, ah. Ma- Marami po kasi nagsasabi na akala nila prosecutor ako. Hindi po. Mukha lang. Joke. <laughs> Hindi, hindi.
Thank you, sir. Uh,
Marami talaga nag-aakalang prosecutor ako. Hindi pa sa ngayon.
may meron lang pong pahabol, ano, si Haji Camino from uh, Brigada News. Haji?
Kong Pao, morning.
Ay, morning.
Habol lang isa. Ah, sabi kasi ni Attorney Harry Roque, yung Pilipinas na lang daw po ang bangag na bangag sa I C C.
Hmm.
Kasi meron na daw po mga nagwi-withdraw isa-isa. Yung Hungary, nabanggit po niya. Ano pong <laughs> ah, comment niyo doon, bangag na bangag na daw po. Yung Pilipinas na lang daw po ang ah, parang nag-ano sa I C C.
Bahala na siya kung ano gusto niya i-comment kasi pag hindi naaayon sa gusto niya eh hindi niya hindi pag hindi naayon sa gusto niya, hindi maganda. So, ah yun ang mahirap ka pag nagre-release tayo ng mga careless na na statements. At hindi niya hindi niya hindi niya po pwedeng hindi siya po pwedeng magsalita para sa ibang bansa. Umuwi na lang siya dito para makapagsalita siya para sa Pilipinas. Kasi sabi ko nga po, iba't ibang po ang iba't iba po ang ah, estilo at iba't iba po ang karakter ng mga iba't ibang bansa. Hindi po pare-pareha yan. Eh kung magbibigay siya ng mga ganyang statements, eh, mas maganda gawin niya na lang po dito sa Pilipinas para maipaglaban niya yung mga pinaglalaban niya.
Thank you, Haji. Final statement, uh, Deputy Majority Leader Ortega.
Ah, wala na. Wala na yata akong statement. Ayan, may pa sabi. Ah, sige. Tuloy lang. Okay lang.
Okay. Okay, Sai of I B C, uh, Congress T V.
Maaga pa.
Good morning, sir. Sir, ano po masasabi niyo sa ginagawang pagpapalakas ng A F P sa pagbili ng o plano na pagbili ng mas maraming weapons at saka, ng weapons at saka po yung ah, delivery, possible delivery ng U S F sixteen fighter jets?
Um, sabi ko nga po, ma, yung ginagawa po na modernization is uh, geared towards towards uh, defense. Um, kahit sino pong bansa, kailangan may kakayahan po na ipaglaban or ipagtanggol yung kanyang sarili. Um, uh, again, it's a step in the right direction. Pero sabi ko nga po, uh, alam ko po na hindi pa enough yung pondo po natin, but paunti-unti, at least, at least we are modernizing kasi ilang taon na po yata na pakonti-konti lang po yung upgrade natin. So we have the chance to better our defense and we have the chance na yung A F P natin is uh, mabigyan po sila ng kaukulan na pondo para po magamit sa pagprotekta po ng ating bansa.
Thank you po.
Thank you, Sai. Final statement, sir.
Ah, maraming pong salamat sa, sa ating mga kasama sa media at sa mga nakinig po ngayong araw. Um, tuloy lang po yung trabaho natin dito sa Kongreso. Ah, kahit po election period or ah, nasa probinsya po kami, sinusubukan po namin na magbigay po ng oras para po masagot yung mga importanteng mga tanong ng ating mga kababayan. Thank you.
Thank you, sir. Uh, with that, we're thanking uh, all people here for um, attending our press conference. At meron po tayong uh,